Sa mga balitang pambansa, papayagan ng bumoto ng kanilang kongresista ang mahigit 300,000 residente sa 10 Embo barangay na inilipat sa Taguig mula sa Makati. Alinsunod yan sa memorandum na inilabas ng COMELEC. Sinangayunan naman ng ahensya ang ordinansa ng Sangguniang Panlungsod ng Taguig para gawing 12 konsehal sa bawat distrito. Pinayagan din ng COMELEC ang hakbang ng Kongreso na mailagay ang 10 barangay sa dalawang legislative districts ng Taguig City. Kinuwestiyon naman ni Makati City Mayor Abby Binay ang legalidad ng resolusyon ng COMELEC. Hindi raw ito sapat dahil dapat pa ring amyendahan ng City Charter o ang legal na dokumentong nagtatatag sa isang lugar bilang isang lungsod. Formal namang ipinakilala ng Makabayan Coalition ang 11 nilang pambato sa pagkasenador. Sa ginanap nga na convention, ipinakilala mga pambato mula sa iba't ibang militanteng grupo. Kabilang sina Gabriela Party List Representative Arlene Brosas. Kasama rin si ACT Teachers Party List Representative France Castro. Kasama din po sa line-up sina Piston President Mody Floranda, Teddy Casino, Liza Maza, Jerome Adonis at Jocelyn Andamo. Pati sina Ronnel Arambulo, Mimi Doringo, Amira Lidasan at Danilo Ramos. Ayon sa mga pambato ng Makabayan, oras na para maupo sa Senado ang mga ordinaryong mamamayan at wakasan ng political dynasty. Pinaiimbestigahan ulit ng PNP ang kaso sa pagpatay kay PCSO Board Secretary Wesley Barayuga. Muli ngang bubuksan ang kaso matapos ibunyag ni Police Lieutenant Colonel Santi Mendoza mula po sa PNP Drug Enforcement Group o PDEG na sina NAPOLCOM Commissioner Edilberto Leonardo at dating PCSO General Manager Royina Garma ang nag-utos daw na ipapatay si Barayuga. Isiniwalat yan ni Mendoza sa House Quad Committee hearing noong Biyernes. Bagay na parehong itinanggi nina Leonardo at Garma sa pagdinig. Pero ayon kay PNP Chief Police General Rommel Marbil, aalamin nila ang katotohanan kahit pa matataas na opisyales ang idinadawit sa kaso. Sisikapin daw ng pulisya na mapanagot ang sinumang may sala at sangkot sa pagpatay kay Barayuga. July 30, 2020, nang tambangan ng nakamotorsiklong gunman si Barayuga sa Calbayog Street, Barangay Highway Hills sa Mandaluyong habang sakay ng pick-up ang biktima.
Ted Failon at DJ Chacha. Ngayon, nasa Radyo 5, 92.3 News FM. Monday to Friday, 6 to 10 a.m.